Kain tayo guys ng spaghetti. Ito ang tanghalian ko. Oh. Diba? Tapos bukas ng, kasi marami to guys eh. Iniwan ng kasama ko, birthday kasi niya. Tapos umalis siya kahapon. Di, ito na lang din bukas ang ano ko. Ako lang mag-isa, di. Ano-ano na lang. Magtira-tira. Ha? Oh, hindi magluto. Mm-mm, diba? Kaya, kain na kayo guys. Alam na natin mga Pilipino, ito may okasyon, Pasko, o may birthday, New Year. Di talaga to asawa, mawala sa daan, di ba guys? So, lalo na kung may mga kids tayo, mga apo-apo dyan, mm, di ba? Kaya, kahit hindi tayo kids, o makipakal na rin. <laughs> Mm. May cheese yan guys sa ibabaw. Kanina, driver namin nandito. Ah, namin. Driver ng amo namin. Nag-vacuum ng mga kotse. Dito nag-almusal. Ngayon, ay naku, naputol. Sandali lang guys, may nag-doorbell. Hi guys, I'm back. Sinsya na. May nag-doorbell, dumating kasi yung parcel ko. Wala na bang re-receive kundi ako kasi nag-iisa lang ako dito. Kaya patuloy natin ng kain. Sarap sana ito guys, may coke. Hindi man ako makalabas. Hindi pwede dito iwanan. Wala rin kami susi sa gate.
Itong mga friend ko sa mga ano no, sa Reels. Nakita niya yung my D ko na kami dalawa ng pamangkin ko si Jocelyn. Tinanong niya sa akin kung sino daw yung kasama ko. Sabi ko, pamangkin ko. Sabi niya, dalaga pa siya. Sabi ko, oo. Tapos, sabi niya sa akin, ilang taon na siya? Ito ngayon, nabasa ko. Hmm. Hindi pa na-reply. Kaya ito, nabibidyo nga. Sabi ko, sus, marusip. Sa isip-isip ko, ikaw gustuhin. Eh, mukha kayo sa isinta. Yung dalaga pa, nako. Ingay ng motor yun na nag-deliver, guys. Kaya nahinto ako kanina. Nireceive ko muna. Yung spaghetti na yun, guys, ang dami ng niluto ng kasama ko bago siya umalis. Isang kilo. Abutan pa niya yun. Ang dami.
Bye-bye guys. Good afternoon and Happy New Year.